What's up guys! So natin dali sa Municipality of Santa Cruz, Damo del Sur. So dali gayo ng Ultimate Rider Philippines. kawan-kawan taporong tetap Bingkong guys Semuanya so, yes ya Alright, kami sa Takorong City right guys, Takorong niya nih So, membalik nih, Om Dato Paglas So, dilit namanya mau supaya sarawat guys What's up guys? So mag side trip ni Dre sa may squad. Musay po. We are team My Squad. What's up guys? So natadre karon sa Municipality of Santa Cruz Davao del Sur. So Dre pay gayon ang Ultimate Rider Philippines. So tara, laagta. Guys, so suruyo na to ang naka-check-in na dre nga mga motor. So, nadri ang nauna, mga power kayo. One, five, 30 na ilang kilometer ang daganon. Dara, kita lang ko sa inyo ha. Dara, na ay z 2 r Kawasaki, na na ay r Tapos, kani, same lang na sila. Or Z1. Z1 tapos TFX wohl siguro ni. Ngani. TFX pod Z25R. So sa likod naapod diri ang Z25R team tunay. Mga kaya kna sa endurance team tunay. MTU3. Ah. So mo na ni nakachick endre. So 9675 OSR. CF Moto, CF Moto Baka naman. So mga Raider, so atong dalao na yung unit karon Raider FI. So ano po yung mga Raider dire? Team B man. Tara. So alright, kita-kita onya sa jump up. Let's go. All right guys, so atong dagan ron guys, 645 kilometers. Ang 645, so start dire sa Santa Cruz, Davao del Sur, Dayon De Digos. Uh, makilala next kay Takurong then Takurong, tapos um Cotabato City UP uh, Palimbang tapos Kiamba Maitom og Gensan tapos balik na dire sa Digos og Santa Cruz so, right so nata sa my... Muna, si hall sa Santa Cruz uh, right so ready na ng riders dire Alright guys, kami yung pinakalasa na jump up As usual Ha? Huh? Unang Alright guys going to Makilala Start dre sa Santa Cruz Digos tapos Makilala Entering the city of Digos ang gopro ni Rosmoto, so may ganun na nabantayan niya na ang yung chin mount yung mount sa gopro so we are going in bansalan so paggas si Rosmoto. pagkapaluya ay power gear ka Kinaabre man power kayo Abre Abre man naman, bes. <laughs> ang bes saan na pagas madalang namin yung bansalan tapos makilala guys touchdown na tayo sa bansalan so naguna si eros moto din palo din kita nahinay na lang na guys 8100 lang maabot rata sa finish chill ride lang baon Guys, nanti sa sahapan.

Address sa uh, may kan boundary makilala guys so mo na yung na unang jump up ko niya mo na napsan Paluin. sana na mo Tak kurang. So, kailangan na mag puto up. Picture rin, puto Picture dito na! Puto up! Puto up So touchdown na medres makilala. Ha? Huh? <laughs> <laughs> Kita power na lang ito. Ritso na dahil lang tapos takurong Marshall Bogart

Ah, uh, menteri ah, bingkong guys, so ngayos get. so plano pa mau uunsahon, so kita sayo, okay, pratak, kinakabantay na madaraan, pinupadan na lang na to. di you sad cinglik ke cumbles ta. Takut kayak bingkong guys surb organizing shot municipal municipality Datuk paglas wala yung gas station jarado pa rotonda Kita <Susuk> bulkan nursing shop angin ananalah ada maginda makin danau del sur antara medres punya so ngita jad mi og kwan wala to ni hangin gani ya so karo nang ngita mi og gani ng vulcanizing or mangita mi karo nang gas station ya dito lang mi pahayag time check kaya alas naman po enter na ta sa province of Sultan Kudarat Sultan Kudarat bayag lang sa amin ang so kapit naman buntag ang kay Crossbow so going me sa kwan takurong city kay nangita pagyapon may kuan vulcanizing Alright, dami sa Takorong City. Meron ball. So, Andre Ceros Moto nagpa-kuan pa align bulkit Pagka malungyari Oh mana kapoi na, na ayo kapitan sekalaai right guys takurong ya pun me so membalik me oh datuk paglas so dili la me mo super sa route guys mo uli na me so mag shortcut me sa la palmera datuk paglas via la palmera via matanao amung usot So, tara, uh, let's go. Tay. Okay. Medyo na apiki mi sa kwan. Time check. Uh, 11 na. Na apiki mi sa Max Neros Moto. Tayo mi. Let's go, let's go. Welcome to province of Maguindanao. Right, tantas ada tuh paglas. We are going to La Palmera. Hmm. Nice us take view, there, guys. We are in Colombia. Bangking Ross Moto Alright guys, uh, side trip Mendoza sama may Busai Pools Sa Sinapulan Columbia Sultan Kudarat Let's go, let's go Nay bayad dire? Oh, 20 sir. 20? 20 parking. Wa pung motor ka. Tersikil Bawal tau dia Dah bainte Parking area Side trip What's up guys? So mag side trip medre sa mga Kuan. Busay Mga Busay boss. Boss. Uh, nice sticker dito boss. Ah, ay na nga gi tikay. Kay pawet na i na to uh, yep, nga um, uh, amigo. Matanaw. Uh, huh. Dave Matanaw. ko. Atong matan-aw ka. Kag Kita ka kaloy. Da kita. Ora kita, ay, si Boss Day! Ikso na ko si Boss J. Ay, si Boss Day. Ikso na, mawag taga, ano? Taga Kitlawan. na si Boss J. Yo, Boss Day! Ano ni Addo mo kag Surigao? Pagkapaluya niyo, oy. Let's go, Tadre. Let's go, Tadre. Side trip. So, mo na yung ilang entrance, Dre. I love busay nak butang I love busay. Kau bala to So, kinsilang ang entrance dre, kung maligo mo. Colombia via kon kining matan-aw. Tara, oh, oh. kita ra sa inyo ah. Wala pa, wala na. Ang dami. Isa pa po kayo. pa. Isa po. Thank you. Side trip guys, side trip. So, tara spot. Alright guys, so maligo na mi Muna yung spot na mo tari karo no Pakita lang sa inyo ah Chanan Rosmoto Pabug na na si Rosmoto Busay na eh, busay na busay na Right, ligo ta. Yo! Nice kick side trip oh. Side trip, side trip pag kabugar. Pag-abog guard, guard. Say masulti nimo. Ninde dre, bugnow. I-invite nako tanan ka tow mga wala pa ka ani dre. Nara ni dre sa Colombia, kunan sa matan aw. Nana, dre na mo langoy lang oi. Okay na. Nakasiyà na ka. Paluy. Bugnow dere. Alright guys, so manami yung ligo dere sa Busay Falls ah. Puya, dali yung Saka na po balik So murag Dari na lang siguro tama na itong adventure siguro kay murag di naman may kapinish, anay kay Balik man may Tapos paloy Paloy na kayo Hangga ka ba? Hangak guard. Hangak. <laughs> right. Oh. Uh, guard, Hanto dire la tong video for today. We are team Baloy Squad. squad.